Good morning, everyone. It's Sunday. So, 8 o'clock na. <laughs> Time to wake up. And ang sarap ng tulog ko kagabi, guys, kasi sobrang lakas ng hangin at ulan. May kulog pa nga eh. So, ito, papainit lang ako ng tubig. Oh my gosh, ang init. Sobrang init. Ayan, ang sarap-sarap ng aking cocoa milk. Hindi ako naglagay ng sugar. At ayan yung aking breakfast today. Ayan, mag-omelette lang ako. May onion, red and green bell pepper, and yung egg. Wow, very colorful. <laughs> Green, red, and meron siyang, lagyan ko ng itlog mamaya. Kasi kung hindi ako kakain, bakit parang sarap. Kasi pag hindi ako kakain, guys, nang bago ako papasok, magugutom ako na naman sa trabaho. Pero, mag-snack ako mga 10 o'clock, fruits, isang apple at saka isang banana. Every day yan, guys. One apple, one banana, one orange. And lots of water. Kasi ayaw kong ma-dehydrate. Meron pala akong binili na daing. Ayan, oh. Tomorrow, this is my breakfast. Lagay na natin yung eggs. Diba, ganyan lang kabilis. Ganyan lang kabilis ang ating ulam. Guys, ayan. <laughs> Ayan guys, para mabilis ang trabaho natin. Pag nagluluto, naghuhugas. Ayan. I can buy my own flowers. Sa ating pinaglutuhan, maglalagay ako ng rice. O, di ba? Parang sinangag na. <laughs> That's simplest way.
And the easiest way. Charan, ayan na yung ating breakfast, guys. Oh. So, ayan guys, this is my breakfast. Ayan yung ating omelette. <laughs> And rice. Ayan siya, guys. Let's eat. Kain tayo, guys. Filipino. I am not a Filipino if I don't eat rice in the breakfast. Guys, kain tayo. Ang sarap, guys. Pero minsan naman, hindi ako kumakain ng rice sa umaga, bread or Quaker Oats. Binabalance ko naman. Hindi ako nagda-diet. Basta, kain na ako ng kain, pero pumapayat ako. Breakfast is done, guys. So I'm going to prepare myself for work. Oh my gosh, today it's cloudy. Sobrang, parang uulan ngayon, guys. Oh, this is our view for today, guys. Oh my gosh. What a beautiful weather today. You see, it's already 8:30. Oh my gosh, ang ganda ng bundok, guys. Oh, tignan nyo nga kung gaano kaganda ang skies today. Ang kapal-kapal ng clouds. Ay. Umulan kasi kagabi. And today, it's sunny. Ayan, lumabas na yung araw. <laughs> Ayan na nga, lumabas na nga ang araw.
Guys, snack time dito sa work. Meron akong chips. Ayan guys, masarap ito. I like this. At saka mura pa. And one apple, one banana, one dates. O, saan ka pa? Stomach progress, guys. Hi guys, dito ako ngayon sa work. So, meron akong in-order na ano, na Jacket na may Philippine flag kasi matagal ko nang gustong ano ito, bilhin. And this is from online, guys. Kilala ko yung nagbebenta. Taga-deliver niya. Ang bilis ah. Kahapon ko lang ito na ano, in-order. And dumating siya agad. Ayan. Yan, meron siya yung ano, Star and Sun. And yan yung Pilipinas. Ayan, yan yung print. Hindi siya stitch. Parang ano siya, print. Pero hindi siya matatanggal. At saka, ang maganda dito guys is yung materials. Pwede siyang pang winter, pwedeng ano, hindi siya mainit. Kahit na summer, pwedeng gamitin. Ayan. Medyo silk siya. I ordered medium. Ayan guys. Tsaka hindi magko-color fade ito. I swear, promise, I know. Oh, guys. Tamang-tama. I'm happy. So, pipicturan ko na siya at isesend ko dun sa binilihan ko para alam niya. Maganda siya guys. I swear, promise. Philippine flag.
Bili pala ako ng ano, nung smartwatch. Pero meron siyang 3 pairs na straps. Ayan. Pero ito, 2 colors lang, black and itong orange, wala yung pink. So, sana maganda. Meron siyang, it includes smartwatch, wireless charger, and the user manual. Yan lang. Battery life, charge cycle. And ito yung mga ano niya. And ito, tignan na natin guys. Sana tatagal ito. Kasi gusto ko lang mamonitor kung ilang oras yung tulog ko. So, meron siyang orange na straps. So, ito yung kanyang original na straps. Ito. Ito naman yung kanyang free. Yan. Pero I prefer black. Yan siya guys. Ito yung kanyang charger. And ito yung smartwatch niya. So, sabi niya, i-charge ko daw ng 4 hours.
And this is the manual. Meron naman siyang English mamaya. Sabi niya, i-ano ko daw, i-connect ko daw ito. Left one, oo nga. So, ayan guys. I-charge ko muna, then I will try.